Hello mga ka-abroad at sa mga kababayan nating ex-abroader sa panig ng Earth man kayo naroon, sana'y nasa ligtas na kalagayan kayo sa mga oras na to. At mula dito sa UAE, tayo ay mag-a-update tungkol sa ating kalagayan, sa ating trabaho. Tulad nung nabanggit ko kahapon, na-receive ko yung aking confirmation ng end of service sa kumpanya after 16 years. And after that, nung parting gabi, naka-receive mo ako ng text messages na pumasok na daw yung aking end of service benefits doon sa aking bangko, doon sa account. Pagtingin ko, bawas na. Tanggal na yung aking personal loan at saka credit card. Ayan. Dito sa UAE kasi, ang nagpapahirap. Sorry. Dito sa UAE, ang nagpapahirap sa amin, in real talk, eh yung mga credit card. Kasi dito wala naman limit kung ilang credit cards ang pwede mong makuha sa mga bangko. Iba't ibang bangko. Sila pa nga yung mag-o-offer sa'yo, pipilitin ka pa. Talagang kahit natutulog ka, tatawagan ka nila para lang kumuha ka ng credit card. Ngayon kung wala kang control, kukuha ka, sasabihin mo, for safekeeping lang, for emergency. Pero once <laughs> na nabawasan na yung credit card, nagamit mo na isang beses, na swipe mo na isang beses, nagamit mo sa online transaction na isang beses, sigurado dire-diretso na yon. At yun ang problema. Lumalaki yung utang, at sa mga ganitong pagkakataon na bigla kang matiterminate sa trabaho, bigla na lang ma-realize mo na yung end of service benefits mo, yung severance pay mo, ay doon lang pala mapupunta sa mga utang. Yan ang isang malaking problema dito sa UAE ng ating mga ka-abroader at yung mga ka-ex-abroad natin. Pinagdaanan nila yan. At Noong mga nakaraang panahon, noong mga nakaraang taon, naging bad image dito yung mga kababayan natin Pinoy dahil ang ginagawa, magkakaroon ng personal loan sa isang bangko, tapos dadagdagan ng mga credit cards at ika-cash out nila lahat ng mga laman ng credit card. Tapos kapag ka nakuha na nila yung gusto nilang amount, bigla magpapaalam kunyari na magbabakasyon o emergency leave, tapos wala na yung balikan. At yun ay nakapagpasama ng image dito ng mga Pinoy, ng mga kasama nating abroader at ex-abroader. Wala naman kasing batas na nagbabawal na magkaroon ng credit card dito. Ang pinaka-requirements lang, kailangan na I think 3,000, minimum 3,000 dirhams yung sweldo mo, pwede ka nang maka-avail ng credit cards kahit ilan. So, yung ugaling mangungutang tapos kakalimutan na yung pagbabayad, ayan, nadadala pa rin dito. Pero kapag dumating na sa magki-clearance ka na, pag inabot ka ng bigla kang matiterminate, yun ang problema. So, paalala sa ating mga ka-abroader, mga ka-ex-abroad na kung papalarin ulit tayo magkaroon ng trabaho, iwasan na natin yung magkaroon ng napakaraming utang dahil yung ating magiging dapat na magiging puhunan pag uwi natin ng Pinas, eh, wala, sa utang lang mapupunta. And sad to say, ganyan ang nangyayari. Although, meron naman tayong konting natira doon sa ating severance pay na pwede natin magamit doon sa ating bukid. Sa ngayon, nakaplano ko baka mag-alaga tayo ng free range chicken. Tapos samahan natin ng kambing. Siguro yun muna yung pinakamaganda na magagawa natin na negosyo pag-uwi ng probinsya.
Sana mag-click. At hindi ko pa alam kung mga ilang pirasong manok tayo mag-uumpisa, kung ilang pirasong kambing. So, nagsi-search ako sa YouTube. Tumitingin-tingin ako ng mga vlog sa YouTube. At nagtatanong-tanong din ako sa mga kababayan natin kung ano yung magandang style sa pag-aalaga niya mga free range chicken na yan, yung mga sasu, mga ano ba yan, yung alam kong free range chicken sa ngayon, yung sasu, yung galing sa France na mga manok, yung kulay, ano ba yan? Kulay maroon ba yon? Ayan, na parang 45 days din ang style. Yung ang kulay ng itlog eh, kulay brown. Balak ko organic. Yung walang halong mga chemicals yung pagkain ng manok, walang turok. Ganun lang para medyo mas ligtas at mas hindi magastos. So, sana mag-click tulad ng nasabi ko. Yun yung ating nakaplano. And salamat sa panonood mga ka-abroader, mga ka-ex-abroad. At sana suportahan niyo itong aking channel. At magkwentuhan tayo kung ano magandang mapagkikitaan pag-uwi natin sa Pinas. Bye-bye!